Gumawa nga ako ng lumpia wrapper dito sa aming bahay.
Hay.
Harina, tubig at asin nga lang ang aking kinailangan.
Sobrang
Sobrang laki nga din ng natipid ko dahil kalahating kilo lang na harina ang nagamit ko pero lampas singkwenta piraso na wrapper ang nagawa ko. Hello mga bishi! Kung mayroon kang harina sa inyong bahay, inyo na nga itong kunin at gagawin nga natin itong wrapper. Opo, tama ang pagkakarinig nyo dahil kahit sino pwedeng makagawa nito.
kalahat
Kalahating kilo ng harina, kapiranggot na asin at tubig nga lang ang kakailanganin natin. Ang una nga natin gagawin mga bishi ay kumuha tayo ng malaking lalagyan tapos ibubo natin dito yung ating kalahating kilo ng harina.
in first
First class nga ang aking ginamit at pagkatapos lagyan natin ito ng kapiranggot na asin.
sunod
Sunod naman natin gagawin mga bishi ay lalagyan natin ito ng tubig. Sa paglalagay nga pala nito, dapat ay paunti-unti lamang.
iba-iba
Iba kasi ang klase ng harina na mga nabibili natin sa tindahan. Mayroong mabilis sumipsip ng tubig at mayroon din namang hindi. Kaya naman, isinasuggest ko talaga na dapat ay paunti-unti.
kaya
Kung sa tingin nyo ay sobrang dry pa nung ating harina, dagdagan ulit natin siya ng tubig hanggang sa makuha natin yung tamang consistency na ating hinahanap.
kung sa paghahalo
Halo nga nito mga bishi, pwede kayong gumamit ng wire whisk.
mas
Mapapadali kasi nating madurog yung mga buo-buong harina.
nakagamit
Gamit nga pala ako ng dalawa at kalahating cup ng tubig. Sabi ko sa inyo mga bishi, iba-iba ang water absorbency ng ating harina.
sabi
Kaya naman dapat tansyahin na lang natin.
mal
Malalaman nga natin kung okay na ang ating mixture ng harina kapag ganito na ang kanyang itsura.
hindi
Hindi siya malapot, hindi din siya malabnaw. Basta ganyan kapag tumutulo-tulo na ay okay na yan.
sisi
Simulan na nga natin ang pagluluto nito at kakailanganin nga din pala natin ng brush at itong non-stick pan. Hindi naman tayo gumamit ng ordinaryong kawali, pero pag yun kasi medyo dumidikit-dikit yung ating wrapper.
in kaya
Kaya isasuggest ko na dapat non-stick pan yung ating gamitin.
pero
Kung wala naman, ay di yung kawali na ordinaryo na lang.
may
Mahina nga lang pala dapat yung ating apoy kasi kapag malakas yan, paglagay natin ng ating mixture ay tutuyo agad.
sa
Una, pangalawa, pangatlo, hanggang lima, hindi talaga magiging perfect yung pagkakagawa natin.
katulad
Ko mga bishi, sobrang tagal talaga bago ko na perfect ang pagkakagawa nito.
yung
Una, makapal. Yung pangalawa, sobrang nipis naman. Yung pangatlo, sobrang liit naman. <laughs> Hindi talaga magiging perfect agad sa unang try natin kasi hindi naman tayo mga veterano.
pero
Pero pasasaan ba't makukuha din natin ang tamang paggawa nito? O, ito nga yung pangalawang nagawa ko, o diba? Hindi siya magandang tignan. Mayroong makapal, mayroon din namang manipis. Pero huwag kayong mag-alala mga bishi dahil pagtagal naman ay makukuha nyo na yung tamang diskarte.
medyo
Medyo maliit nga lang itong pan na nagamit ko, kaya naman yung aking lumpia wrapper ay maliit lang din. Kung mayroon kayong mas malaking pan, mas magandang yun ang inyong gamitin.
kung
Pero ito lang kasi yung available dito sa amin. Sabi ko nga sa inyo, kung ano lang yung available, yun na lang yung gamitin natin.
kung
Bibili nga tayo ng lumpia wrapper sa palengke, medyo mapapamahal tayo kasi yung isang tanda na small ay seven pesos dito sa amin.
in
Samantalang itong kalahating kilo ng harina na first class ay nabili ko lang twenty-five pesos.
ay
Ang nagawa ko dito mga bishi ay nasa singkwenta piraso, yung iba nga ay nagpalpak pa.
pa
Alam nyo ba mga bishi na habang ginagawa ko ito ay amazed na amazed talaga ako dahil hindi ko nga akalain na pwede ka palang makagawa ng lumpia wrapper kahit nasa bahay ka lang.
ko lang
Beses na kasi kaming gumawa ng lumpia o kaya naman turon dito sa amin. Minsan kulang yung aming wrapper, minsan naman sobra. Ay Ngayon, hindi na ako mag-aalala dahil marunong na nga akong gumawa.
ay
O eto, tignan nyo, eto na nga pala yung lumpia wrapper na nagawa ko. Yung iba nga ay inihiwalay ko na at tinabi ko na muna sa ref. Hindi ko pa naman siya lahat gagamitin kaya itinabi ko na lang muna. Para nga ating malaman kung ano ba ang kanyang magiging itsura kapag ating iniluto na. Ngayon nga ay gagawa ko ng cheese stick at turon. Kalimitan kasi sa lumpia wrapper na binibili namin kapag ito ay hinihiwalay-hiwalay na ay nagbibiak-biak. Yung iba nga ay nabubutas dahil sa sobrang nipis. Pero alam niyo ba mga bishi, itong aking ginawa ay nako, talaga namang pulidong-pulido. Hindi mo na nga kakailanganin ng tubig para ito ay dumikit dahil kusa nga siyang dumidikit mga bishi. Tignan nyo. Mga kung nga ay nagbabalot dito, baka naman pwedeng maglambing sa inyo na pakisubscribe naman po nitong YouTube channel ko. Marami pong salamat dahil malapit na akong mag five hundred. <laughs> Ilalagay ko na nga lang po sa comment section ang link nito, kaya please pakisubscribe naman po nito. Maraming salamat po agad sa inyo. O eto, ready na nga ang turon na ginawa ko, kaya naman atin na itong iprito. Panis ka naman sa turon ko, parang itsurang lumpia. <laughs> Ganyan kasi talaga ako magbalot ng turon mga bishi, pasensya na kayo ha, hayaan nyo na lang. <laughs> Habang niluluto nga yung turon, gumawa naman ako ngayon ng cheese stick. Sobrang dami ko ngang nagawang wrapper, kaya naman mananawa ako sa pagbabalot ngayon. Alam nyo ba mga bishi na pwedeng pwede nyo itong gawing pang negosyo? Pero syempre, dapat maganda yung pagkakagawa ninyo. Pero sabi ko nga sa inyo mga bishi, sa una lang yung mahirap. Pasasaan ba't mapiperfect natin to? Malay mo, makita mo ako nagatinda na ng lumpia wrapper. O kaya naman nagatinda na ako ng turon tapos sarili kong gawa yung wrapper. O, di ba? Nakatipid ka na, kumita ka pa. <laughs> Ang dami ko ngang sinasabi. Ngayon nga ay titikman na natin ito mga bishi.
Malutong. Hmm?
Mainit pala yun mga bishi. Sige-sige pa ako ng mukbang. First time ko yun ha. <laughs> Itong wrapper nga na nagawa ko ay malutong dahil medyo makapal. Hindi siya katulad ng mga nabibili natin sa palengke na sobrang nipis. Kaya naman para sa akin ito ay the best. Tikman ko na nga din yung aking cheese stick na ginawa. Ay naku mga bishi, sobrang sarap at talaga namang sobrang lutong. Isang kagat wrapper lahat. <laughs> Chika lang mga bishi. Kung nagustuhan mo nga itong aking video, paki-like and share naman ito. Huwag mo na din kalimutan na i-follow ako, Anne Marie Mae Manal. Hello mga bishi! O, paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Patuloy po sana tayong pagpalain ng ating Poong Maykapal. Paalam!